Kim Chiu hindi makapaniwala sa singsing na ibinigay ni Xian Lim sa kanya. Nakakatuwang panoorin ang video ni Kim Chiu dahil sa mga pahayag niya patungkol sa singsing na ibinigay ni Xian Lim. Hindi niya umano lubos maisip na magkakaroon siya ng ganang bagay na sobrang taas ng halaga. Ani niya sa kanyang interview, wala daw talaga siyang masabi sa halaga ng singsing na kanyang suot-suot, so expensive and feeling ko para akong mayaman dahil dito, thank you love si, yan ang pahayag ni Kim Chiu. Marami namang mga netizen ang naantig sa pahayag ng aktres at tuwang-tuwa pa ang mga ito dahil nagkaroon ng pagbabalikan ng mag-couple na si Xian at Kim Chiu. Ngunit ilan din sa mga netizen ay hindi natuwa sa sinabi nito, dahil parang pinapakita lang daw ni Kim Chiu na minahal niya si Xian dahil sa kayamanan. Ayon naman sa aktor na si Xian, hindi pa natatapos dito ang mga plano niya para sa kanilang dalawa. Dagdag pa niya, nagsisimula pa lang siya upang makabawi sa kanyang minamahal na si Kim Chiu. Kaya naman inaabangan ng mga netizen ang mga susunod na mangyayari tungkol sa kanila.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.